What's up sa inyo mga boss? Nagbabalik sa ang lingkod, Mister Kamoy. So napanood nyo na yung last vlog natin, which is yung um, paglagay natin ng brake caliper and then uh, disc na two twenty millimeter. Hindi na tayo nag two sixty kasi medyo malaki na yon at mabibend na masyado yung ating um, ating brake hose. Wala naman tayong pambili ng um, fittings para gumanda yung fittings nun. So yun, inayos na lang natin siya at uh, tinabasan. So huwag nyo kakalimutan yun, tabasan yung brake pads ninyo mga boss para hindi sumaya doon sa botones ng inyong disc brake mga boss, yung disc. So for today's vlog, mag-install tayo ng headlight sa ating, ay ilaw pala sa ating Mio mga boss. Hindi muna natin ayusin yung pagkurap-kurap niya. Kailangan natin tong ilaw na to kasi sobrang dilim yung ilaw natin na T R T D rin. So bumili tayo ng T R T D o something, uh, R T D pala. So bago papakita yon, intro muna tayo mga boss. Yon mga boss, so napanood nyo na yung pangmalakasan nating intro mga boss. Siyempre, papakita ko na yung ating binili. Yan, R T D na Rayton mga boss. Ang buga nito parang projector light, pero siyempre mas malakas yun ng konti kaysa dito. So papalitan natin yung dating headlight natin, which is malakas din naman yun, lalo pag sa mga barangay-barangay lang. Pero pagdating mo sa kalsada, sobrang hina na mga boss. So palitan natin to, testingin natin ngayon at nakalabas na yung Mio natin. Yan na, binaklas ko na rin kasi nilinisan natin siya doon. At yan, parang same time lang doon doon sa una nating vlog na brake caliper. Andyan yung aso, syempre, diyan yung tambayan niya. So ilagay na natin to. So yan mga boss, yung sakop niya. Ito, tingnan niyo kung gaano siya kalaki. Ayan, nag-high, low, high, low. Ayan siya. Ito, testing natin, ikot natin. Lakas oh. <laughs> Yung lakas. <laughs> Yun, so nailagay na natin siya. Nailagay na natin siya mga boss. Ayan na siya. So, i-test drive natin to pag na full charge ko na yung GoPro natin mga boss, kasi mahirap pag phone lang, baka madisgrasya tayo. So mag-helmet tayo, test drive natin ng gabi, ikot natin siya ng uh, siguro dyan lang sa kapali, uh, malapit na barangay mga boss. So yan na siya oh. Yan, so linisan muna natin ito bukas. Tapos kita-kits tayo sa daan mga boss.
Yun, so tetesting natin yung ilaw sa labas mga boss. Total magagabi na, stroll tayo saglit, no? Uh, hindi tayo gagamit ng mic. Bali, papakita ko lang sa inyo kung gaano kaliwanag. Bahala na kayo <laughs> kung paano siya papanoorin, pero hindi tayo gagamit ng mic kasi nawawala yung mic natin. Yun lang, nawawala yung mic natin. So tignan natin kung gaano kalakas yung ilaw, lalo pag sa kalsada, itong ating uh, bagong headlight mga boss. Yan, so sa pa, baka may mag-comment kung magkano yun, nasa two hundred pesos lang siya mga boss. Mini projector siya mga boss. So tara na.
So ayan mga boss. Yan, testing natin dito sa kalsada natin. Rolling tayo. Tignan natin kung uh, gaano ba siya kaliwanag. Pero kita nyo naman na siya dyan, oh. Oh, liwanag. Pero tignan natin banda dun. Kasi may part dyan na maliwanag eh. Kahit ano, banda dyan, oh. Part na maliwanag na kalsada. Yan, oh, liwanag. Oh. <laughs> Di ba maliwanag? Naririnig nyo pa ba ako, sir? Parang mga hindi na. Sumigaw na ako. <laughs> Ah, liwanag, oh. Oh, bili na kayo. Nasa yellow basket ko lang. <laughs> Oh. Yan. Tuloy tayo. Mamaya, ah, banda doon sa may uh, bayan. Tignan natin, ha. Ayan mga boss, oh, maliwanag pa rin. Oh, oh. <laughs> Ayan, kung ano kaliwanag yan. Sana naririnig mo ako. Wala akong microphone. <laughs> Ayan, liwanag, oh.
Oh. Yan, medyo sobrang dilim dito sa parte na to. Tingnan natin. Yan oh. Oh, liwanag, di ba? Go. Yan, liwanag oh. <laughs> Diba oh, ang liwanag oh. Parang liwanag oh. Yeah, welcome sa aming bayan ng Santa Barbara. Ayan, tignan nyo kung gaano kalupit ang bayan ng Santa Barbara. Ang daming makakainan. Niman, oh, prito. Ya, ini pandesal, oh. Oh, ito yung palengke namin, ay. Oh, yan, daming mabibili. Oh, mayroon pang Saint Joseph Drug. Oh. Diba? Ito yung police station namin. Yan, police station yan. May police station din yung kanina. Oh, ito yung gasolina namin. Oh, yung Tortakila. <laughs> Ayun, dyan may Cebuana ini, oh. Kukuha sila. Oh. Alagaran ko namin iba dyan. Wala pa sila eh.
Ayan, ang alaglar natin dito ay yung mga kasama natin. Kasi nakita ko sina ano, Tropa Pix. Yung gasolina natin ay fifty lang nilagay. Ano yung nagre-record? Nagre-record ah. Gwapa ka niya oh. Uh. <laughs> Ito na yung Tropa Pix natin, yung pinupuntahan natin oh. Uy, uy, pakil ang ilaw natin. Yan yun, maliwanag siya dito sa bayan namin oh. Sa Malingping. Pero kitang-kita pa rin yung ilaw natin. Ibig sabihin malakas talaga siya mga boss. Ayan oh. Kitang-kita ang mga payukuhan nila. Ano? Yung aking salita dito ay. Ayan, go go. Ayan, palabasan tayo ng aming uh, Santa Barbara Palengke. <laughs> Sana naririnig mo ako ano, para, para hindi sayang yung ano, yung aking salita dito ay. Ang dami ko ng salita ay. Welcome to my vlog. Ayan, yan lang natin yan, oh. So, mapakita ko rin ang munisipyo namin, oh, para makita nyo naman kung gaano kaganda ang munisipyo namin. So, yan ang munisipyo namin, bali-bali. Very, very, very good. Oh, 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 oh,
Yon mga boss. So dito na natin tatapusin yung ating vlog mga boss. So nakita nyo na yung ilaw kung gaano siya kalakas sa kalsada. So na-testing ko na rin yun ulan mga boss, no? Galing tayo kay Miss Kamoy dati.
Uh, natesting ko na na kahit sa ulan malakas siya. So bili na kayo nun mga boss. Uh, search nyo lang sa Shopee, uh, Rayton R T D mga boss. Dalawang klase yon, yung isa yung salpakan lang at saka yung isa yung may blower. So bahala na kayo kung saan yung bibili nyo dan. Para pareho sa akin, mas maganda yung salpakan para malinis lang yung wire. So soon, mayroon tayong gagawing um, tutorial na magpapaganda pa ng lalo, lalo sa ilaw ninyo mga boss. So uh, titinitignan ko muna yung ano niya, yung paano siya gawin mga boss. Uh, para at least pag gagawa tayo ng tutorial, alam na. So dito natin tatapusin yung vlog. Please like and share, subscribe and follow our Facebook page mga boss. Siyempre, i-on nyo na yung notification bell dito sa YouTube mga boss para updated kayo sa lahat ng video namin mga boss. So muli, maraming salamat sa panunood and then peace out.